Have. Wala pa to! Umiingay! Umiingay pa to!
Lagi na lang ako nasusugatan sa Best Men.
Bukod sa kinakapos na ako ng hininga, pinupush pa ako ng current.
First of all, introduce natin kung nasan tayo.
Saan tayo?
Diba?
Saan tayo? Saan tayo, kuya?
Nasa Bacolor.
Bacolor?
Bacoor! Bacoor!
Bacoor!
Ah, Bacolor!
Bacoor! Cavite.
<laughs>
Pasensya mga best men.
Kasi di ba pag Lent, dapat iwas muna tayo sa karne.
Oh, give up, sacrifice muna
Oo, dapat.
Oo.
yun.
Pwede nga, iwas na lahat.
Bakit nga ba nagsimula yan?
No, because it is a way of showing, sacrifice is a way of showing unity eh.
So, Kwaresma na, ito yung ino-offer natin.
Oh. Oh. Ino-offer natin.
Ngayong Kwaresma.
Tama.
Ako si Ramon Modesto, munga ng tahong, tara samahan niyo ako. 35 years na ako na magtatahong. Laot kami alas 8. Uwi kami minsan alas 12 hanggang alauna. Halos buong Bacoor Bay. Ilaman na eh. Simula rito hanggang gilid dyan. Puro tahungan. Itong ginagamit panisid. Ito ang kompresor para makahinga kami sa ilalim. Ito yung mga ginagamit namin pagkuha ng tahong para hindi kami masugatan. Ito naman ang ispatan. Suporta naman to sa paa para hindi masugatan ng kawayan. Kasi maraming kawayan. Ito naman ang salamin para makita namin ang tahong. Ito naman ang ano namin, lalagyan ng tahong. Masasabi ko lang na mahal ko to dahil nung dumating ako rito, ito na rin naging trabaho ko eh. Noong araw pa naman eh, ang tahong Cavite talaga ang mabili. Kahit saan lugar.
Ito yung nakuha namin tahong sa ilalim. Lilinisin muna namin to bago ibenta. Ito ang pinagmamalaki ng Cavite. Talagang mataba to. Talagang ito na naging buhay namin. Sa pamilya ko. Halika kayo sa bahay namin. Matagal na kami dito nakatira. Eh, mga ano na kami, 35 years na dito eh. Halika, pagtiyagaan nyo na lang kami dito. Ayos naman, kahit na ganito. Eh, kaya nga lang, sa ngayon, medyo kabado ako dahil baka mamaya bigla na naman dumating ang ano eh, bagyuhan eh. Eh, tanga ito. Kaya gusto ko nga sana makaano, bago maano eh, maayos ko to. Siguro naman tong ano namin eh, darating na Mayo, may ano na, mag-harvest na kami tahong eh. Baka maipagawa ko na to. Ito ang banyo namin. Ito pinakalutuan namin to. Palibasa na kasanayan ko na. Sama-sama na lang, higaan. Ayan, ganyan. Nakasanayan ko na eh. Kaya hindi na ako naghahanap ng ano. Maganda na, mga hanap na lang ako yung mapaayos to.